Ayan mga katanim, maging arsonist muna tayo ngayong hapon na ito. Atin munang sinunog yung mga natanggal nating damo. Kinalaykay natin at inilagay natin sa may puno ng saging. Ayan. <clears throat> Para malinis namang tingnan sa susunod. Makakalaykay pa natin yan. At pag yung nandun sa kabilang yon, at saka itong mga ito ay matanggal na rin natin, iipunin din natin at susunugin para pinakapataba na rin sa lupa at sa saging. Ang purpose nga rin pala para kaya sinisilaban ang sa may puno ng saging, para yung kung meron mang mga uh, anong hayop-hayop sa ilalim ng lupa, mga insekto o ulalo, ay ma mamamatay sa pamamagitan ng pagsisilab. <clears throat> Nang sa gayon ay gumanda ang ating mga punong saging. At the same time, yung abo niyan, pinaka-fertilizer. Ayan po mga katanim. It serves as fertilizer. Ngayon, ang naiko-contribute niyan ay calcium, uh, potassium, nitrogen sa lupa. Kaya siya ay tataba. Ayan, mauunti-unti rin natin to mga katanim. Okay. Tayo eh mag-aalas sais na uli. Pero maya-maya pa tayo. Hindi natin pwede kasing iwan na merong apoy. Eh sayang naman kung bubuhusan lang din natin ng tubig yung apoy, eh ang tubig eh hinahakot din dito. Kaya hihintayin na muna natin na maubos yung apoy bago tayo umalis. Baka dilim na bago tayo makaalis dito. Siya nga pala, ngayon eh masyadong mainit ang mga nangyayari. Ayaw kong makisawsaw ha, sa politika. At si Tatay Digong daw eh pinapag-abroad muna. Ngayon, Sa puntong yan, ang masasabi ko ay dapat naman talaga niyang harapin. Ipakita niya kung talagang wala siyang kasalanan. Huwag siyang magtago sa saya ng kanyang anak na Vice President. Dati naman siyang presidente. Aba, at abogado pa, katapang-tapang, eh, eh di harapin niya. Hindi mo, hindi niya kailangan na magtago sa saya ng kanyang anak. Ha? At ito namang mga sumasawsaw, palibasa kayo'y nakikinabang. Kahit na alam niyong mali, ay sige, sang-ayon kayo. Meron ngang istorya na akong napanood. Ganito po yon. Ang isang babae ay matagal na hindi umuwi sa kanila. Ha? Siguro ay merong limang taon na hindi umuwi sa kanila. Ngayon, nung umuwi siya sa kanilang bahay, ang nakaharap niya ay ang kanyang tatay. At galit na galit sa kanya. Ang sabi sa kanya, saan ka ba nanggaling? Saan ka nagpupunta nitong mga nakaraang taon? Ha? Hindi mo ba alam kung ano yung dinulot mo sa nanay mo niyan? At sa ating, ano, ating relihiyon? Tayo'y purong Katoliko, binibigyan mo ng kahihiyan. Ngayon, ang sagot ng anak na babae ay pasensya na po kayo. Naging prostitute po kasi ako nung ako'y umalis dito. Nagalit lalo yung tatay. Lumayas ka. Nagbibigay ka ng kahihiyan sa atin, sa ating pagiging Katoliko Romano. Napakawalang hiya mong anak. Lumayas ka. Ikinahihiya kita. Sabi nung anak na babae. Ay, okay lang po. Hindi naman ho ako magtatagal. Ako lang ho naman ay dumaan dito para ibigay kay nanay yung twenty million pesos at yung titulo ng bahay at lupa na ibibigay ko sa kanya. At saka nga pala yung ano yung isang kumpanya eh ibibigay ko sa inyong mag-asawa. Tapos yun hong ah, Ferrari ay para ho sa inyo. Yung Rolls Royce ay para naman kay nanay para hindi ho kayo mag-agawa ng sasakyan. At meron rin hong ano, mga gold bars, isang bag ho na nariyan, ay iiwan ko na lang din ho sa inyo. At hindi, baka hindi ko na maabutan dito si nanay at ako'y aalis na. Pinaalis nyo na ho ako.
Biglang nagbago yung ano, ang reaksyon ng tatay. Ang sabi ng tatay, ano nga uli yung ano, sinabi mo nung umalis ka rito, anong nangyari sa inyo, sa iyo? Sabi nung anak, naging prostitute po ako. Sabi nung ano nung tatay, ganun ba? Ay hindi ko narinig ng maayos. Akala ko Protestant. Nakakasira kasi yun sa ating pagiging Katoliko. Ay siya, umupo ka na muna anak at hintayin mo ang nanay mo. Ipaghahanda kita ng mamimerienda. Yun. <coughs> Kapag ka pala merong ganon na kayamanan, may pera, kahit na mali, nagiging tama sa paningin ng mga tao, sa paningin ng iba, nagiging malinis. Ganon din ito. Etong si Digong ay harapin niya. Ha? Hindi malaman kung ibinenta na niya ang West Philippine Sea o ang buong Pilipinas para maging probinsya ng China. Ha? At bakit niya ke-questionin ng ke-questionin yung sa I, uh, I C C? Bakit si Imelda sa U S din naman humarap ng ano ng mga kaso na ibinabato sa kanya sa kanilang mga kayamanan na ninakaw daw nila? Ngayon, di patunayan din niya na wala siyang kasalanan doon sa E J K o madugong drug war o war on drugs. Yan, ipakita mo yung pagiging barako mo. Ha, Tatay Digong, go, go, go. Wala, wala akong pinapanigan sa inyo. Pero yung sa gobyerno, ginagawa lang nila yung trabaho nila. Ganon din yung sinasabi mo. Ginawa mo lang yung trabaho mo. Ha, na proteksyonan ng Pilipinas. Ngayon, ginagawa lang din ng gobyerno na proteksyonan ng Pilipinas mula sa mga tsekwang supot na yan. Ha, Tatay Digong? At yung anak mo, kailangan ding ipaliwanag yung mga nawawalang pera. Huwag kayong bato ng bato ng kung ano-anong issue. Bato kayo ng bato sa gobyerno dahil hindi kayo ang nakaupo. Pero nung kayo ang nakaupo, ano ang ginawa ninyo? Hinayaan nyo ang mga supot na makapasok dito, pogo dito, pogo doon. Ha? Yan ang mahirap sa atin, basta may pera, ha? Ay nagiging bulag. Nagiging bulag ang batas. Nagiging bulag ang tao. Nagiging bingi. Ha? Yan ang problema natin eh. Ayusin nyo nga.